Makakausap natin si uh, ito ang head ng Secretariat ng Pagkakaisa ng mga Users, Stakeholders at Obrero ng N A I A o tinatawag nilang puso ng N A I A. Walang iba kundi si Romeo Sauler. Okay, Romeo, good morning. Si Danny Buenafe sa programang Kabayan.
Uh, magandang umaga, Ka Danny, at sa iyong mga taga-subaybay.
Yeah, thank you.
At ako'y nagpapasalamat sa pag-iimbita mo, pagbibigay ng daan sa puso ng N A I A sa iyong programa.
Oo. Yeah, thank you very much. Alam ko meron kayong uh, parang plano na idalhin sa I C I itong uh, baling privatization, itong Ninoy Aquino International Airport na gusto nyo eh uh, maimbestigahan kung may posibleng anomalya uh, dito sa infrastructure projects, uh, itong uh, partnership, di ba? At uh, between the Department of Transportation, the Manila International Airport Authority o M I A A at ng San Miguel, ah, yung New, N A I A Infrastructure Corporation. Paki uh, bang, uh, oh, maikli lang, pa, paki ano mo anong uh, bakit kayo nag uh, sa nag uh, ano nagpaplano ng ganito na dalhin sa I C I to, uh, Romeo?
Totoo. Yeah, tama, no? Kahapon na uh, pinahayag namin ang aming resolve at ang panawagan sa I C I na isama ito sa mga imbestigahan sa kanilang mga tungkulin.
Mm. Mm. Mm.
Ganun din man lamang na ito ay isinama ni Pangulong B B M sa mga P P P contract na isama rin sa mga bubusisiin ng I C I.
Mhm. Mhm.
Uh, kami nananawagan na isama ito dahil sa mga nakita naming mga red flags sa pagkakakasa ng kontratang ito ng D O T R at ng private consortium na N N I C nga.
Mhm.
Uh, alam mo, Ka Danny, uh, binabatikos kami kasi, kasi ito daw ay modernisasyon, upgrading.
Mhm.
Kami ay hindi tutol na i-upgrade at i-modernize ang ating paliparan. Ang tinututulan namin ay ang pagkakakasa nitong kontrata na ito na hindi nakonsulta ang mga stakeholders.
Mhm. Mhm.
Sino-sino yung mga stakeholders? Ang mga manggagawa sa airport, ang mga uh, medium at large scale na mga negosyo na nasa loob at paligid ng paliparan. Walang genuine at proper consultation na ginawa na kasama sa B P three two five na dapat may proper consultation sa mga concerned na entities.
Mhm. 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 Eh, pero oo, pero ibig sabihin, uh, meron ba kayo nasilip kasi ang parang uh, layunin ang sinusulong nitong I C I Kung merong mga anomalya doon sa mga infra projects, eh, pero ito it's basically partnership eh, di ba?
Yun.
At uh, ito ay aprobado rin sa taas. So ibig sabihin, yun nga yung sinasabi yung kakulangan ng consultation. Katulad dito, may inihain kayo sa Supreme Court, di ba?
Hmm.
Na pigilin yung uh, pagtataas ng mga terminal fees na nakaporma na sana noong nakaraan yatang buwan pero hindi natuloy dahil nga naka-hold sa Supreme Court.
Totoo.
Isa yon sa mga kinu-question nyo na pagtataas ng domestic at international, uh, 'di ba?
Tama.
Uh, yung fee diyan sa terminal fee.
Oo, yung passenger terminal fee, no? At tama ka doon, Kadani, no?
Mm.
Isa lang yan, ano?
Mm.
Pero tam, gaya na inyong tinuran, yung, ang mga nakita namin red flag dyan, ano? Pa, pa, bakit kung kailan na-privatize, tsaka nagtaas?
Mm.
Dapat, di ba, ang, ang essence ng public-private partnership ay maibsan ang burden ng gobyerno at ng mga publiko
Mm. Mm. Mm.
sa mga bayarin.
Mm.
Ito, baliktad na nangyari.
Mm. Mm.
Bakit nagtaas ang, kung kailan na-privatize, tsaka nagtaas? Sinasabi nila, twenty years na hindi nagtataas. Eh, bakit na kung kailan privatize na dapat naglabas ng pera yung private entity o N N N I C sa mga improvement gagawin?
Mm.
Pangalawa, bakit doon sa kontrata na yan, nandoon yung D P C? Ano yung D P C? Yung Deficit Payment Clause na may sovereign guarantee na pag hindi na-attain itong private corporation na to, ang kanilang projected income o revenues na mag-generate ay babayaran ng ating pamahalaan.
Mm. So ibig Okay.
Isa yun.
So ibig sabihin, yung mga improvements kasi uh, nakita naman ng mga iba nating mga mananakay o yung mga bumibiyahe, yung mga somehow, 'di ba, development, yung pagdagdag ng mga e-gates, pagdagdag ng mga magagandang uh, com- comfortable na mga uh, toilets, 'di ba? Pa ay, ay naayos yung water supply at uh, ibang ano, mga developments that we really incur cost. Yun yung ano naririnig natin na depensa naman ng mga M I A A officials. Kaya kailangan din na idagdag ito sa para naman na at least yung facility natin will be world class na airport. Romy.
Tama ka, Danny, no? Pero yung mga sinasabi nila mga mga pagbabago na nagawa na nila ay lumalabas eh cosmetic ano lang eh.
Mm. Mm.
Hindi naman talaga yun ang dapat na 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 improve nila eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No? Tsaka kanino kinukuha yung ginagamit diyan?
Mm-hmm.
Yun ang tanong namin kung bakit, kung kailan nag-privatize saka tinaas ang mga fees. Ano ba yung mga fees? Yung binanggit mo kanina eh passenger service charge lang yan.
Mm-hmm.
Dalawang klase yan eh, non-regulated at regulated. Yung non-regulated, naandyan yung mga mga upa, renta o lease agreement ng mga mga entities o korporasyon na nasa loob at paligid ng paliparan.
Mm-hmm.
Alam mo ba kung magkano ilang mga, mga upa, renta o lease agreement ng mga mga entities o korporasyon na nasa loob at paligid ng paliparan? Alam mo ba kung magkano ilang porsyento tinaas niyan? three hundred to one thousand percent ang tinaas.
Ganun ba?
Yun, yun, yun ay pasok lahat sa, sa ano yun, N N I C.
Mm-hmm.
Wala bas ng gobyerno doon. Walang kikitain ng gobyerno doon. Ang meron lang ang gobyerno doon sa regulated.
Mm-hmm.
So, lumalabas ito, ilalabas, sinasabi nga, ito ay magrara ng fifteen years. Uh, subject to renewable another uh, ano, ten years. So, twenty-five years. So, lalabas, ito ay manggagaling sa mga riding public at ang apektado dito ay ang general public o public interest in general ang, ang apektado nito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya nga kami nagtataka bakit pinayagan ito ng mga opisyalis ng D O T R na onerous yung kontrata na disadvantages, disadvantageous sa public interest. Hindi naman siguro sila uh, mga hindi nag-aral, mga magagaling yan. Bakit pinabayaan nila na lumalabas itong kontratang ginawa nila, itong yung concession agreement na sinusugan itong M I A A Administrative Order one ay tailor-fitted dito sa pribadong kumpanya na ito.
Mm-hmm.
Yun ang gusto namin makita at maimbestigahan ng N N I C.
Mm-hmm.
Wala kasing transparency at accountability. Kung meron lang yan ganyan ano, wala saan ka man ganitong agam-agam o pagdududa.
Mm-hmm. Mm-hmm. So ano ang plano nyo, uh, uh, Sir Romeo? Bali, uh, magsasubmit ba kayo, yung grupo nyo, itong Puso ng N A I A, magsasubmit ba kayo ng mga kaukulang dokumento, nandun yung mga, let's say, mga hinaing ninyo, naka-outline, kasi uh, na para ibigay sa I C I, uh, uh, meron bang ano, timeline to kung kailan nyo ibibigay yung inyong mga dokumento?
Meron, meron na kaming uh, ibuo at na pagkasunduan ng mga kasama kong convenor sa puso ang magiging position paper namin na aming dadalhin sa I C I.
Mm. Mm-hmm. Ah, so wala pa ho.
Meron na kagad na.
Oo, so wala pa hong uh, timeline. Pero ibig sabihin, naka, uh, anak, meron din ho kayo mga ebidensya doon na very ano ho ito, uh, sabi nyo, uh, hindi uh, productive in terms of uh, itong concession agreement na to na pinasok ng D O T R at saka itong uh, pagbubuo ng uh, N N I C.
Totoo, tama ka, Ka Danny.
Oo.
Uh, ang sabi nga namin, eh, hindi ito ano eh, hindi ito modernisasyon eh, commercialization to. At ini-insure ng sure na tubo at kita nitong private entity.
Mm-hmm.
Bakit ganon?
Oo. Pero meron din kayo, meron din kasi kayo ditong parang uh, itong advice sa akin.
Diba?
You, you also called on the I C I ah, to investigate uh, involved officials for possible violations nitong Anti-Graft and Corrupt Practices Act. May, may nakikita ba kayong merong nakikinabang at uh, somehow eh merong kumita dito sa ganitong concession agreement?
Uh, yun nga ang aming ano eh, yun nga isang sa mga nakikita namin at aming nararamdaman, although wala kaming, hindi ko masasabing uh, solid evidence o solid proof, pero makikita nga ng I C I yan kung bakit nagkaganon, no?
Ah. Hmm. Mm-hmm.
Uh, kagaya nga na sabi ko, hindi naman magagaling na, ang alam mo, mga taong gobyerno natin magagaling yan eh. Hindi naman ilalagay yan dyan ng mga walang ano eh.
Hmm.
Pero tataka kami, bakit pumayag sila na ganito ang content nitong kontratang ito?
Mm.
So, ano yan, oversight sa kanila o may collusion ba o whatever, ganun man, nagtatanong lang.
Okay. Sige. Sige. Okay. So yun lang ang ano, gusto nyong maparating sa I C I.
Oo.
Thank you very much, uh, Romy. Thank you sa oras.
Hindi lang, hindi lang siguro Ka Danny, at mapanagot, mapanagot.
Mapanagot.
Kasi ako kami, no, sa puso ng N A I A, uh, sina, sinasamahan namin ng ibang ka, kapanawagan ng aming nating kababayan, bakit ang mga serbisyo publiko na-privatize?
Oo. Hmm.
Wala ba kakayahan ng ating gobyerno?
Hmm.
Meron eh.
Hmm. Hmm.
Eh, tama itong ginagawa ngayon na ang, ang dysfunctional institution ay ayusin. Kasi hindi dapat ganun eh.
Sige po. Oo.
Serbisyo publika yan eh. Dapat gobyerno yan. Gobyerno nagpapalakad yan, hindi private.
Sige po.
Na alam mo naman natin ang private, tubo ang gusto niyan.
Sige po. Okay. Maraming salamat ho sa oras na isinare ninyo sa amin. Thank you ho, uh, Sir Romy.
Maraming salamat, Danny, no? At sa inyong mga kasama dyan sa D C M M.
Okay. Ah.
Lagi akong uh, sumusubaybay sa inyo.
<laughs> Okay, salamat po ha. Si ano, si uh, Romeo Sauler, siya hong head secretary at pagkakaisa ng mga users, stakeholders at obrero ng N A I A. Ah, tawag nila sa grupo yung Puso ng N A I A.